Guys, welcome to my channel, Mira's Channel. Guys, meron akong ano, tatanong sa inyo. Eto guys, nabili ko to sa Manama. Sabi nila masarap daw to guys. Eh, try kong lulutuin. Ito daw ay, sabi nung kaibigan ko si Raisa, daludal daw ang tawag dito, daludal. Ano ba to yung ano ng gabi? Yan o. Ito guys, yan. Gagataan ko siya, lalagyan ko siya ng, sasawagan ko siya ng pork. Yan, try natin guys kung masarap. Wala kasi ako nang, gusto kasi sana gabi. Yung gabi talaga siya yung laing. Eh kaso, ito na lang ang tatry ko. Tingnan natin guys. Ito. Try natin. Linisin muna natin. Yan guys. Ano natin muna yan. First time ko siya na lulutuin. First time ko rin na makakatikim nito. Sabi nila masarap kaya try natin guys. Yan. Daludal sabi nila sa Ilocano. May extra na naman tong aking alaga. <laughs> Ayan na guys, yung ano na linis ko na siya. Ayan na siya, ganyan na siya kalami. Ayan, ang ating daludal. Ayan ang ating ingredients. Siyempre, meron tayong bawang, garlic, ginger, luya, onion, chili. At ito ang ating sasahog, pork. At sa kalalagyan, siyempre natin ng gata. Ayan ang ating gata. Yan guys, yung ito nilaga ko na guys. Meron akong sabaw. Ayan. Yan ang isasabaw natin. Malinis yan. Yan. Guys, umpisa na natin ang ating pagluluto. Ayan, lagyan natin ng olive oil. Prito muna natin ang ating pork.
Takpan natin para hindi siya mag ano, lansik. Ano natin para medyo mag-crunchy siya. Ow! Ayan. Gilid muna natin. Ito na tayo ng luya. Luya muna, guys. Ginger. Makulit itong ano eh. Makulit siya. Lagyan na natin ang onion. Lagyan na natin ang bawang para sabay-sabay na silang Pwede na natin haluin na. Haluin na natin, guys, yung ating sahog. Ano po. Ngayon, lalagyan natin, guys, ang sili. Konti lang yung sili ko para sasabay natin dyan para mas kahit konti lang siya, may anghang siya. Ngayon, guys, lagyan na natin ang ito, daludal.
Ilagay na natin guys ang pinagsabawan ko ng pork. Ayan. Saka natin takpan. Tingnan natin guys kung ano, medyo haluin natin ng konti. Ayan. Kaya lang natin siyang maluto. Kasi ito matagal to lutuin bago natin ilagay ang gata. Lulutuin muna natin siya guys. Lagyan na natin siya ng asin. Asin lang guys ang ilalagay natin. Ayan. Takpan natin uli. Ayan guys, ay luto na siya. Tikman nga natin kung ano. First time ko guys na magluto nito. Pero parang ayaw ko siyang durugin para masarap yung ganyan. Ano na siya guys? Ilagay na natin yung gata. Ang sarap. Yan, ano na lang natin siya guys, pakuluan. Para ano, huwag na natin siyang takpan para huwag masyadong malusak, hindi masarap yung ano. Hindi maganda yung lusak, yung ano, yung gusto ko may buo siya. And guys, lagay natin ang sili. Ayan. Hindi natin siya dudurugin. Hayaan mo lang siyang ganyan. Para meron lang siyang ayan. Masarap pala siya guys. Para din siyang ano, laing. Laing gabi. Yung laing talaga.
Yummy. Ang sarap, guys. Ayan guys, luto na. Medyo tingnan natin kung ano. Masarap yung medyo ano siya eh, yung naglalangis sa gata. Medyo natutuyo siya tapos naglalangis sa gata. Yun, yummy. Konti na lang, guys. Ang sarap nito. Try nyo guys, masarap pala yun. Yung, ano ba yun? Ay, nakalimutan ko na yung sabi ni Bernalyn, ni Raisa. Tawag dito sa Ilocano. Tikman natin. Ang sarap. Dapat pala guys, ang sinama ko, nakalimutan ko pala, ang balak ko kasi lalagyan ko ng, igigisa ko sa alamang, konting alamang para mas masarap siya. Next time. Next time guys, ganun ang gagawin ko, yung igigisa sa alamang. Para mas maano siya, masarap ang lasa. Thanks for watching, guys!